Grabe talaga, oh. Congratulations, ha. Pero ngayon naman, lahat talagang naghahanda na sa paboritong karera ng bayan. Ito ang Larong Pinoy, ang
Sakorera! Ayan. Ayan, bawat team po ay nagmula sa iisang lugar na may 10 miyembro. Isa-isa po silang iikot sa ating Poste Girls hanggang makumpleto po nila ang 10 miyembro sa loob ng sako.
Oy, kayang-kaya nila yan, ha? At sa dulo ng karera, kailangan nila na kunin yung flag.
Yeah.
Ayan, ha? Para sila ang kilalaning panalo, di ba? At sa lahat po ng teams, ayan ha, may pampabuenas agad-agad yan na 10,000 cash!
Yes.
At hindi lang yan ha, eto pa, ang mananalong team ay makakatanggap ng
30,000 cash!
For a total of...
40,000 cash!
Okay. Okay, wag na natin patagalin. Tawagin na natin yung apat na grupo na nagmula sa iba't ibang mga barangay. Siyempre, kasama yung mga team leaders nila. Unahin natin ang team ni Christine, mga taga Balintawak, Quezon City, pasok! Yes! Eto naman, ang team ni Inday, mga kababayan ko sa Maynila, mga taga-Obrero, Tondo, pasok!
Let's go, ate! Woo! Yes! Ayan! Nako, eto pong team na to, kanina pa talaga mainit. Heto ang grupo mula sa Tamengo Antipolo, kasama ang astig na astig na leader, MJ! Pasok! Oo. Astig, no, MJ? Woo! Oo. Di ba astig na astig? Pero eto, naku, bigatin. Mabigat talaga ang kalaban nyo. Dahil heto na ang grupo na nagmula sa Pag-ibig sa Nayon, Quezon City! Boobsie, pasok!
Go! Go, go, go! Tara na!
Alright.
Ayan na, handang-handa na sila. Pero bago ang lahat, syempre, MJ, ano bang masasabi mo?
Nako, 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 nako. Unang araw ko to as team leader, di ba? Kaya naman, Christine, Inday, at Baby Boobsie, baka nakakalimutan nyo. Lalaki pa rin ako. <laughs> Humanda kayo! Ready ba kayo?
Naku, hindi ko naman alam kasi kung bakit nandito pa si MJ. For sure, hindi naman mananalo ang grupo niya. Si Inday naman, napakatamlay. Tapos si Boobsie, parang walang unity. Pero pag kay Christine, sure na sure na win!
Yo solo sé que montaron.
Kaya naman, handa na ang Team Balintawak Quezon!
Dito kayo gaganon. Para hindi kayo...
Nako, si Christine kasi nanalo kahapon, pero Christine kahapon lang yun, tatandaan mo. Ngayon, sure na sure ako, ang grupo ko naman mananalo. At saka itong si Boobsie parang nahirapan ng maglakad. Kaya po bang tumakbo? Ha? Kaya mo pa ba?
Gusto mo hakbangan pa kita eh.
Pero syempre, katulad ni Inday, grupo ko ay matitibay! Handang-handa na ang Barrio Obrero Tondo!
Excuse me, MJ, Inday at Christine. Aanin nyo ang sexy at maganda kung sa tulad kong mataba, grupo ko ay tiba-tiba! <laughs> Uwi na kayo! Uwi na kayo!
Mauna ka na! Ayan, sabi ko na, bigatin talaga tong si Boobsie eh.
Iba, ibang level talaga yung mga team leader natin.
Oo.
Talagang tiba-tiba tayo ngayong araw na to. <laughs> Dahil bago mag-umpisa, gusto ko muna tawagin ang ating mga Poste Girls! Pasok! Okay, so mag-ready na po tayo.
Mag-ready na po ang bawat team.
Pasok na tayo sa mga sako, yung mga unang membro. Paalala lang po, bawal tayo tumalon, okay? Pabilisan lang maglakad kung kaya niyong tumakbo sa inyong pamamaraan, pero bawal po ang tumalon. Bawal po tumalon, ha? Pabilisan to, okay? Teamwork to, teamwork. Mag-usap-usap po tayo, okay? At pantay-pantay.
Pantay-pantay po tayo. Kailangan natin ng focus dito at stamina, syempre.
Ha? Pantay-pantay. Mag-usap-usap kayo sa grupo ninyo, okay? Teamwork.
Okay.
Teamwork. Okay na kayo?
Ayan. Mukhang ready na sila, Sam.
Ready na?
Sandali, sandali. Dapat ipaalala natin, ha?
Ipaalala nyo, meron kayo dito 10,000 plus 30,000, 40,000 to, ha? Kaya galingan nyo. O, lahat ba lahat? So, lahat kombinasyon, okay naman? Okay. O, sige.
<laughs>
Halo-halo na. Bahala na kayo. Pwesto na.
Okay.
O, yung unang makapuno, pag kumpleto na, kukunin yung flag.
Cindy.
Iwawagayway nyo, ibig sabihin, kayo nang nauna. Okay, ha? Good luck sa inyo. Ba't na ganito na to? Tingnan natin. Good luck sa inyo. Mabilisan to. Alright? Sige. Sam, tira!
Umpisa na natin ang Sakorera!
Sakorera! Go!
Okay, nauna po yung blue, nauna.
Pasok!
Ang bilis ng red, oh. Nauuna po ang ating mga taga Quezon City. Pantay-pantay na sila ngayon. Pantay-pantay.
Sige, sama mo. Yan!
Humahabol po ang green. Naunahan na ang Quezon City ng mga taga-Balintawak. Habol-habol po, habol-habol.
Ay!
Bangon, bangon, pasok sa loob. Nauuna ang team ni Christine. Ang team ni Christine sa Balintawak, Quezon City ay nauuna. Pero humahabol ang mga taga-Tondo. Ang mga Tondo ay pumantay na. Pantay na sila sa Balintawak. Ang laban ngayon ay Quezon City versus Manila. Pero mukhang nauuna na ang mga taga-Tondo, Maynila. Mukhang nauuna ang mga, oy, nahulog. Okay, mga taga-Tondo ang nangunguna. Nangunguna ang mga taga-Tondo.
Oy!
Pero mukhang hahabol. May humahabol.
Bilis, go, go, go!
Ayan, ayan.
Humahabol ang mga taga-Antipolo.
Oh, go, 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 go! Lakad na! Dali, dali!
Ito na yung mga taga-Tondo. Ito na yung mga taga-Tondo. Oops, dahan-dahan.
Ayan. Tatlo na lang po ang mga natira sa Tondo.
Okay, wait lang. Okay.
Pero yung mga taga-Antipolo mukhang humahabol.
Go, go, go!
Kaya, laban! Ay!
Kalma lang.
Tayo, tayo!
Kalma ka lang.
Nangunguna pa rin ang mga taga-Maynila. Ang mga batang Tondo ay nangunguna.
Go, go, go!
Teamwork. Teamwork lang. Oops, may nahulog.
Kalma lang. Kalma lang kayo.
Teamwork.
Okay, sige. Kalma lang.
Mga taga-Barrio Obrero Tondo, dalawa na lang sila.
Kalma lang. Sige. Sige. Sige.
Dalawa na lang sila sa Tondo.
Sige.
Ate! Dito!
Kapit.
Ate, sampa na!
Okay, dahan-dahan.
Diretso, diretso! Ayan, nahabol tayo! Isa, sampa na, sampa!
Pasok, pasok muna, mate. Pasok
Wait lang, wait lang! Papasukin muna! Okay!
Bawal yan, bawal yan!
Wait lang!
muna, pasok Pasok muna.
Wait lang, wait lang!
Okay, pwede na.
Sige! Sige! Sige!
Mga taga-Tondo, pasok.
Sige! Sige!
Nangunguna pa rin ang Tondo. Pangalawa ang Antipolo. Pangalawa ang Antipolo.
Sam!
Okay lang, sige!
Pangalawa ang Antipolo sa Tondo.
Kanan, kaliwa lang, kanan, kaliwa! Dire-diretso!
Ops, nahulog.
Naunahan na tayo ng Tondo!
Ibang klase, mga batang Tondo. Isa na lang sila. Ay, nahulog.
Naunahan na tayo ng Tondo!
Konti na lang.
Dali, dali!
Huli na, huli na.
Oh!
Ako, humahabol ang mga taga-Antipolo.
Diretso, diretso, diretso!
Sige!
Okay. Nasa huling membro na po mga batang Tondo.
Wait lang, wait lang! Kalma lang!
Sige lang.
Okay, sige lang. Last na tayo.
Konti. Nangunguna ang Tondo. Nangunguna.
Sige!
Pero mukhang humahabol yung mga taga-Antipolo.
Diretso, diretso, diretso lang!
Humahabol ang Antipolo.
Kaya! Kaya!
Kunin nyo, kunin nyo, kunin nyo!
Konti na lang. Antipolo, makakahabol ka na.
Ayan na!
Saka Kaya!
Kaya! Kaya! Sige!
Ayan na!
Mukhang malapit na yung mga taga. Ay, nahulog! Konti na lang!
Sige!
Oh, yung mga taga-Antipolo, humahabol!
Ito na!
Humahabol!
Sige!
Konti na lang!
Konti na!
Konti na lang!
Yeah! Grabe!
Grabe!
Ibang klase. Ibang klase, mga taga-obrero. Dito tayo.
May teamwork talaga, oh, ang Team Inday.
Ay, Nay, Nay. Balik muna kayo doon, Nay.
O, dito muna po kayo, mga nanay.
Ayan.
Dito po muna kayo.
Nay, Nay.
Ramdam na ramdam namin yung saya nyo, ha. Dito po muna kayo.
Nay, mamaya na kayo pumasok.
Oo. Dito po muna kayo.
Okay. Teka, bago kayo mag-celebrate, sandali lang po. Kalma po tayo. Dito muna po tayo.
Siyempre, Sam, wala talagang talo dito, di ba?
Walang talo, walang uuwing luhaan.
Yes, kaya naman, MJ!
Yes, naku, mawawala ang pagod nyo dahil meron kayong 10,000 pesos cash!
Hindi kayo talo dahil mag-uwi kayo ng 10,000 cash!
Christine, kamusta?
Alam niyo, parang gusto ko nang bawiin yung kung sa tulad kong mataba kayo, tiba-tiba. Parang sa tulad kong mataba, Nagutom ako sa inyo, pero makakakain kayo dahil meron kayong 10,000 cash!
Hey!
At syempre, para sa nanalong team, ang mga taga-Obrero Tondo.
Congratulations!
Okay, bukod sa meron kayong 10,000, meron kayong additional na 30,000 cash! Okay. Okay, Nay, dito kayo. Balik, balik.
Okay, dito po tayo, dito po tayo. Ang saya-saya talaga nila.
Ang saya!
Teka lang, teka lang, Nay.
Ibang level ang saya at kaya naman ang matatanggap nyo ay total of 40,000!
40,000 cash!
Okay, saan yung mga naglaro? Nasaan yung mga naglaro kanina? Nasaan yung mga naglaro?
Ayan.
Nasaan yung mga naglaro?
Okay. Tanungin na natin po kung...
Okay. Kausapin ko muna yung mga naglaro. Hinihingal pa sila. Kamusta kayo, Nay? Kamusta? Ang galing ng teamwork ninyo, ah. Ano? Nanalo kayo ng 40,000. Ano masasabi nyo, Nay?
Salamat kay Kuya Wil sa Channel 5 at sa Wil to Win!
Wow!
Ikaw naman, mukhang ikaw yung leader doon, ah.
Salamat po kay Kuya Wil at saka sa Wil to Win at sa TV5! Yay!
Ayan, napakasaya. Congratulations! Napakasaya po dito. Tumutok lang po kayo dahil sa aming pagbabalik, meron tayong bisita all the way from Sultan Kudarat.
Wow!
Excited na akong makilala siya!
Ayan ha, nako, ito ha, siguradong mapapakanta at mapapasayaw kayo sa kanya dahil ang mga kanta niya ay talagang viral na viral.
Pero abang-abang din lahat ng mga kababayan natin online dahil mamaya mag-hello na si Wil sa Hello Willie.
Yes, marami pang saya at papremyo. Diyan lang kayo.
Magbabalik ang...
Magbabalik ang
Tama.
to
Will to win, will to win, tayo na mag-will to win. Buong bansa tayo'y mag-will to win. Will to win, will to win, tayo na mag-will to win. Panalo ang lahat sa will to win.